Welcome back sa aking channel, mga mamis. Na-miss ko kayo. Sorry for matagal akong hindi nakapag-upload ng mga videos kasi na-busy tayo. Kaya pasensya na sa shortcomings sa aking mga subscribers. Talagang nawala na lahat ang aking subscribers kasi siguro nga bihira akong mag-upload. So ngayon, babawi tayo kahit papaano, makakapag-upload-upload na tayo ng mga videos and then aasikasuhin na natin. So today's video ay isi-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang halaga ng Hilux 2024 Conquest model. Ayan. Actually, ito ay pareho lang ng aking sasakyan. Marami lang siyang, actually hindi naman ganun kadami ang pinagkaiba. Ayan, kung makikita nyo dyan sa mirror, hindi ko lang nga naitanong yan kung ano nga ba yan. <laughs> Yun ang pagkakamali ko. So, ang naiba lang sa kanya ay meron na siyang camera sa harapan. Pero bukod doon, wala naman actually mga nabago. Konting-konti lang yung nabago. Ang Conquest na 2021 na kagaya ng sasakyan ko ay walang aircon sa, ay walang camera sa harapan, sa likuran lang. Ayan, pag nag-reverse ka, yun lang may camera, pero wala siyang camera. Pero itong bago ngayon ay meron na. At ang pagkakaiba pa niya, ito yung sa likuran ng driver. Actually, ang Hilux naman ay dalawa lang. Ano lang siya, 5-seaters. Ayan, ang pagkakaiba nila ay meron ng aircon ngayon ang likuran. Before ay wala. So ayan, 'di ba, napakakintab, napakaganda ng bagong Conquest. Ayan, talagang maglalaway ka sa ganda. <laughs> Ito yung pinakalikuran niya, yung kargahan. Actually, walang nabago. Tiningnan ko, same pa din kagaya ng akin. Pero ang pagkakaiba nito, ito ay 4x4. Ang halaga nga pala nito sa ngayon ay 2,072,000. Ayan, di ba? Napakaganda. Ito ay 4x4, 2.8, automatic. Ayan. Di ba ang kinis ng kanyang makina? Super ganda. Thank you so much for watching.